Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
At nagbabalik po ang ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. At nandito na nga po tayo sa ating segment, ang Talakayang Bayan. Mapalad po tayo ngayon sapagkat nakakasama po natin ang isa sa mga guro ng Brooke's Point Central School. Bagamat po wala po ang kanilang principal, ay mapalad naman po tayo ay at tayo po ay sinamahan po ng isa pong maganda at talagang magaling na guro ng Brooke's Point Central School.
Wow.
Walang iba kundi si Ma'am Joanna Alexa C. Bernas.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat.
So ayan ma'am, thank you so much po for... Dapat Tagalog po pala tayo, no? So ayan po ma'am, maraming maraming salamat po ma'am sa pagpapaunlak po ng aming imbitasyon.
Yeah.
Kahit na po um, um, may kabisihan po ang inyong schedule sa paaralan.
Opo. Wala pong problema.
So ayan, nandito po tayo para tanungin po ang Department of Education, ang mga kawani ng Department of Education sa kanilang uh, mga tungkulin at mga programa para po sa ating buwan ng Wikang Pambansa. So ayan po ano. Hi Ma'am Alexa, um, ngayon pong buwan ng Agosto ay pinagdiriwang po natin ang buwan ng Wikang Pambansa. So ano nga po ba ang kahulugan at layunin ng temang ang paglinang ng Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagbuo ng bansa para sa inyong paaralan?
Sa Brooke's Point Central School po, nais natin na pagyamanin at gamitin ang wikang Filipino upang lalong maunawaan ang kasaysayan ng ating bansa at magkaroon ng pagkakaisa. Sa pamamagitan ng wikang Filipino, naipapahayag natin ng wasto ang ating damdamin at nagkakaroon tayo ng um, pagkakaintindihan. Sa temang ito, layunin po nito na lalo pang paglinangin at pag-aralan ang sariling wika upang mahubog ang identi- identidad ng isang Pilipinong mag-aaral ng Brooke's Point Central School.
Okay po. So ano-ano naman po yung mga activities o aktibidad at programa na inihanda ng Brooke's Point Central School para sa pagdiriwang ngayong taon? Kasi kung maalala ko po dati, ma'am, no, um, may mga buwanang activities po kayo na ginaganap po sa stage.
Mm, yes, opo.
So ano naman po yung mga uh, programang inihanda po ninyo para sa mga paaralan po ng Brooke's Point Central School?
Ang ating paaralan po ay magkakaroon ng aktibidad ngayong Agosto twenty-nine.
Mm, okay po.
Ah, ang layunin po nito ay ang paglinang o pagpapaunlad ng wikang pambansa. So magkakaroon po tayo ng mga paligsahan tulad ng pagsulat ng tula, pagkakaroon ng ah, paggawa ng ah, slogan at poster patungkol sa tema ng at ah, tema ngayong taon. Magkakaroon din po ng mga sabayang pagbigkas, mga quiz bee, at mga la- um, mga excited yung mga bata dito sa um, laro ng lahi.
Hmm. Hmm, okey po. Yes po.
Yan, naalala ko nung kabataan ko talagang isa yan sa pinaka inaabangan, yung laro ng lahi at ang pagsuot ng mga tradisyonal na kasuotan.
<chuckles> Okey po.
Yan po. Yan po ay lalahukan ng iba't ibang mag-aaral um, mula sa iba't ibang baitang ng ating paaralan.
So ayun po ano, kitang-kita po na ang Brooke's Point Central School at ang Department of Education na talaga pong nagbibigay po sila ng mga programa para po sa paglilinang ng mga talento at ng pagiging makabansa ng ating mga estudyante.
Yes.
So ayan po, narinig po natin kanina si Ma'am Alexa sa kanila pong mga um, napipintong mga activities para po sa kanilang mga estudyante. At gano'n naman po talaga pong ini-aim po natin na yung mga kabataan po or yung mga estudyante ay mas mahalin pa nila yung mga yung wikang Filipino sa pamamagitan ng mga activities po na ito.
Opo, tama.
So ayan po, maiba po tayo, ma'am. Um, ngayon po, um, hindi na po ito bago po ano, so talagang napapanahon po ito. Marami na pong mga kabataan ngayon yung nasasanay sa pagsasalita ng wikang English. So pag kabat- bata pa lang po sila, tinitrain na po sila na magsalita ng English um, kumpara or kumpara sa pagsasalita ng wikang Tagalog.
Mm.
So paano naman po ninyo nahihikayat yung mga guro or yung mga kapwa po ninyo guro, pati yung mga mag-aaral ng inyong paaralan na aktibong gamitin ang wikang Filipino at hindi lang po sa tuwing buwan ng Agosto, kung sa buwan ng wikang pambansa, kundi sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan?
Una na po dyan ang pagpapakita na syempre ako mismo bilang ah, kapwa guro at bilang guro nila na ako mismo ay aktibong gumagamit ng wikang Filipino.
Opo. Opo.
Hindi lang sa klase kundi sa pang-araw-araw na gawain. Kasi nagiging normal ang pakikipag-usap gamit ang wikang Filipino kapag araw-araw din nilang naririnig.
Opo, tama po yan, ma'am.
Maliban po doon, bilang isang guro, kaming mga guro, itinuturo namin ang kahalagahan ng um, wikang Filipino bilang parte ng identidad ng isang Pilipino.
Mm. Okey po. So ayun po ano, um, nalalaman po natin na mga bata pa lang mas magagaling na po mag-English sa atin, ma'am, 'di ba po? So bilang Pilipino, napakahalaga po na talagang magsimula po sa paaralan.
Mm.
Kung kung maaari nga po ay dapat po magsimula po sa mga tahanan yung pagtuturo ng mga ano, ng mga wikang, ah, sariling atin kaysa sa mga wikang banyaga.
Tama, opo. Yes, tama.
So ayan po, ah, sa lahat po ng ating mga listeners, um, hinihikayat po namin kayo na habang na, bata pa po ang ating mga anak ay turuan na po natin sila na gamitin ang sariling wika natin sa inyong mga tahanan. So ayan po, ano naman po yung mga konkretong hakbang, ma'am, na ginagawa ng pa, inyong paaralan upang mas mapalakas ang pagpapahalaga ng katutubong wika at kultura?
Sa ating paaralan po sa Brooke's Point Central School, meron tayong programa doon. Yung programa po natin na ang bawat ah, batang sentral ay magaling bumasa.
Ah, okay po.
Yan po ay pinangungunahan ng ating masipag na punong guro na si Doc Wenny Elorzano.
Okay po.
Sa ah, reading assessment po na nang, ah, nangyari nakaraan, ah, ginamit po namin ang mga babasahin at talata na patungkol sa wikang pambansa, patungkol sa mga ah, Pilipinong bayani.
Okay po.
Yun po ang aming ginamit na reading tool sa pag-assess sa mga bata para po mas mapaunlad ang kanilang kaalaman, mapalawak ang kanilang kaalaman patungkol sa ating wikang pambansa.
Opo. So, ayun po.
Maliban po doon, ah, meron din po, ang ating paaralan po ay meron ding programa na Values Formation Journey. Ito po ay ginaganap tuwing Lunes po ng umaga pagkatapos ng flag ceremony.
Hmm.
Ang layunin po ng aming programa ay um, mapaalala sa mga bata at maituro ang talagang ah, dapat na maging ugali ng isang batang Pilipino. Sa programang ito po, nag-iimbita po kami ng mga, ah, mga tagapagsalita linggo-linggo na kung saan po sila po ay mag, ah, magbibigay ng paksa, magbibigay ng mga lesson na gamit nila ang wikang Filipino.
Okay po. Opo.
At ang kagandahan po dito, pagkatapos po ng discussion na yon o ng talakayan na yon, magkakaroon po ng ah, mga pagtanong mula naman sa mga mag-aaral. At ang mga mag-aaral naman, gumagamit din ah, ng wikang Filipino.
Opo.
So sa sa gawain na yun po, mas lalong napapaunlad ng aming paaralan ang wikang pambansa.
Okay po, ma'am. So, ayun po, um, kita po natin na gumagawa po ng paraan ang Brooke's Point Central School, hindi lang po sa tuwing buwan ng wikang pambansa, kundi sa pang-araw-araw na kanilang, ah, ginaganap doon sa kanilang paaralan na upang malinang ang lengguwahe o ang wik-, ang pambansang wika ng ating mga, ng ating bansang Pilipinas.
Opo.
So, maiba po tayo, ma'am, no? Wala po sa katanungan. So, um, tuloy-tuloy pa rin po ba yung mother tongue-based multilingual education or yung M T B M L E, yung mother tongue po sa, sa Central?
Sa ngayon po, may bagong labas, sa pagkakaalam ko, may bagong labas po yung DepEd na kung ano yung, kung ano nga po yung nakasanayang, yun po ang gagamitin.
Opo.
Katulad sa atin dito sa Brooke's Point, ang ating gamit ay ang Filipino or Tagalog.
Filipino, yes po.
Opo.
So, paano po natin nakikater how about yung mga, ah, estudyante po na hindi sila like native Tagalog speaker, ganun po.
Mm.
Like Bisaya, may mga ganun po ba kayong estudyante?
Sa atin kasi dito sa Brooke's Point, dito sa bayan, halos Filipino o Tagalog talaga ang nakasanayang ano, dialekto ng mga bata.
Apo, apo. Okay po.
Yan. Pero sa mga ibang lugar, sa mga barangay, meron talaga silang mga, for example, mga Palauan ba? Yan, yung mga dialect na yan, yan yung kanilang ginagamit.
Apo, apo, apo.
At nakakatuwa kasi sa mga school na yun, mayroong mga guro na talagang mga eksperto rin o may alam patungkol sa kanilang dialekto.
Mm. Na. Hmm.
Kaya kayang-kaya talaga, nakakatuwa ano.
Nakakatuwa yung, um, curriculum po ngayon sa Department of Education kasi meron po silang M T B M L E na subject for grade one and grade three.
Mm.
Tama po ba, ma'am?
Ah, nagkaroon kasi ng pagbabago. Sa ngayon wala na siya, hindi na siya talaga as in asignatura, hindi na siya kasama talaga.
Oh. Ah, hindi na siya Mm, okay po.
Pero ang aming talagang pinakaginagamit talaga ay Tagalog or Filipino, oo.
Tagalog, Filipino. So, bale ma'am, grade one to grade three, Filipino subject na po, hindi na po mother tongue.
Hindi na.
So, ayan po ma'am, sa inyo pong pananaw, paano po nakakatulong yung ganitong selebrasyon sa paghubog ng makabayan at may malasakit sa, ah, may mal-, may malasakit na kabataan?
Ang Buwan ng Wika po is napakagandang pagkakataon upang mapaunlad at maipakita ang pagmamahal sa bayan. Ang selebrasyon po ay nagpapaalala sa bawat isa na pahalagahan natin at paglinangin ang ating sariling wika.
Yeah. Opo.
Nakakatulong din po ito sa paghubog ng identidad ng isang Pilipinong mag-aaral.
Opo.
At syempre, nakakatulong din ito upang ang mag-aaral ng Brooke's Point Central School ay maging makabayan at mapagmalasakit. Sa, ah, sa pamamagitan po ng mga aktibidad, ito po ay nagbibigay ng, um, ng kaalaman, dagdag na kaalaman sa ating wika at kultura at upang mapalawak na rin ang kanilang kaalaman at pagmamahal sa sariling wika.
Ah, yes. Okay po, ma'am. So, ayan po, um, meron po ba kayong pangmatagalang plano o proyekto o yung tinatawag po nating long-term plan po para na nakatuon sa pagpapaunlad ng kasanayan sa Filipino ng mga mag-aaral at guro?
Ang pagpapaunlad po ng kasanayan sa Filipino po ay kasama yan sa curriculum ng DepEd.
Mm, mm.
Yan po ay makikita sa asignaturang Filipino at Makabansa sa elementarya at kasama din po yan sa int- bilang integrasyon sa iba pang asignatura. Yan po ay talagang kasama na.
Ah.
Okay. Maliban po doon, may mga nabanggit din ako kaninang mga programa. Yun po ay ginagawa ng ating paaralan para mas mahasa at mas malinang ang kasanayan ng mga mag-aaral sa wikang Filipino.
Okay po, ma'am. So, ito po, ah, follow-up question lang po. How about po yung mga, ah, subject po ng science, math, ano po ba ito? Um, in English po ba ito or Tagalog po yung ginagamit po natin?
Ang science and math po talaga ay ang ating ginagamit na medium of instruction dito ay English.
Opo.
Opo, pero dahil nga syempre ang mga kabataan kailangan din nilang i-guide Minsan, pag hindi nila kaya o hindi pa nila abot yung English, tinatagalog po ng mga guro.
Hmm, opo.
Tapos, itatranslate namin ulit sa English para alam nila yung ibig sabihin sa Filipino or sa Tagalog ng English na yon.
Para So ayan po, ano, saludo po tayo sa mga kaguruan po, hindi lamang po sa Brooke's Point Central School, kundi sa lahat po ng mga kaguruan na talaga namang nag-e-extra effort pa po para mas maibigay sa mga estudyante o yung kalidad na edukasyon na deserve po nila.
Yes.
So thank you for that po, ma'am.
Yes.
And paano nyo naman po sinusukat ang tagumpay ng mga aktibidad ng Buwan ng Wikang Pambansa sa inyong paaralan? So paano po ninyo nami-measure na parang successful po kayo sa, sa selebrasyong ito, especially ngayong buwan po ng Agosto ay ang ating Buwan ng Wikang Pambansa?
Masasabi po nating matagumpay ang aktibidad na ating ginawa kung ang bawat mag-aaral at bawat guro ay masaya at aktibong nakilahok sa aktibidad na yon.
Mm-mm. Apo.
Kasi kapag sila po ay masaya at aktibong nakilahok, yun po ang magiging daan upang maisabuhay nila ang diwa ng pagmamahal sa wikang Filipino.
Mm-mm. Yeah. Filipino. Okay po. Thank you so much po, ma'am. At eto po, ano naman po ang inyong mensahe sa mga magulang, mga kapwa po ninyo guro at mga mag-aaral tungkol sa kahalagahan ng patuloy na paggamit ng, ah, patuloy na paggamit at pagpapayabong ng wikang Filipino?
Ang mensahe ko po sa aking mga kapwa guro, sa mga magulang at sa mga mag-aaral ng Brooke's Point Central School ay patuloy po nating pahalagahan at gamitin ang wikang Filipino upang mapanatili at mapalago po natin ang ating kultura at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Sa paggamit po ng sariling wika, mas malinaw po nating naipapahayag ang ating saloobin at mas naiintindihan po natin ang bawat isa. Mahalaga po na ituro at ipagmalaki po natin ang Filipino dahil ito po ang ating, ito po yung nag-uugnay sa ating lahat at ito po ang nagbibigay buhay sa ating bayan. Sama-sama po nating suportahan ang wikang Filipino para sa mas matatag na pagkakaisa at para sa pag-unlad ng ating paaralan. Maraming salamat po.
And that's it po. Hindi na po natin namalayan yung oras po, ano, at ating pong pinapasalamatan si Ma'am Joanna Alexa Bernas sa kanya pong, um, oras na inilaan para sa ating Municipal Information Office at pagbibigay impormasyon po sa ating publiko patungkol sa kahalagahan ng ating pagse-celebrate ng Buwan ng Wikang Pambansa. Atin din pong pinapasalamatan, syempre, si Doctor Wenny Lorzano sa kanya pong, um, dedikasyon at pagbibigay po sa atin ng pagkakataon na maibahagi po ng isang guro ng Brooke's Point Central School ang kahalagahan po ng ating wika. Maraming maraming salamat po, ma'am. Thank you so much po.
Thank you din po. Maraming salamat po.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!